Ang Ferris wheel ay isang magandang simbolo ng buhay dahil ito'y nagpapakita ng pag-ikot ng oras at pagbabago. Kung minsan, tayo ay nasa ibaba at sa ilalim ng mga pagsubok, ngunit hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Ipinapakita nito na may pag-asa at lihim sa bawat pag-ikot. At sa bawat pag-angat, may mga bagong pagkakataon at mga magagandang panig ng buhay na naghihintay. Kaya't huwag tayong mawawalan ng pag-asa at maging positibo sa kabila ng mga pag-ikot ng buhay. Matatagpuan sa Romans chapter fifteen verse thirteen. Ngayon, naway punuin ka ng Diyos ng pag-asa, ng buong kasiyahan at kapayapaan sa pamamagitan ng pananampalataya, upang ikaw ay magbunga ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen.